Si Jesus, binigay niya ang kanyang sarili, sinakripisyo niya ang kanyang buhay, pinakamababa sa lahat. Saan siya isinilang? Siya ay Diyos. Marangya sa kalangitan. Saan siya isinilang? Sa lupa. Sa sabsaban. Sa sabsaban. Kasama ng mga hayop. Pinakamababa. Hindi siya nagmataas. Hindi niya sinabi, "Oh, Diyos ako, galangin niyo ako, sambahin niyo ako." Hindi ganon. Si Jesus, kahit alam niyang siya ay Diyos, nagpakumbaba at kinuha niya the lowliest form of being a servant. Kaya tayo, maging tapat tayong lingkod ng Diyos. Servant of the living God. Alipin ng Panginoon. You don't need any recognition. You don't need any acknowledgement and applause. Hindi natin kailangan yan. Kailangan natin ang Panginoon.